Ako ng mga tao, si Bela yung naiisip nila eh. <laughs> Uy, si ano, yung partner ni Bela. <laughs>
Hindi ah. Totoo yan.
Tapos, syempre maalala nila yung title ng pelikula and I'm happy about it kasi naalala nila yung trabaho. Ay, okay na yun, makalimutan nila yung pangalan ko. At least naalala nila si Fidel. And I'm happy about that. And Fidel is such a fun character for me. Nung binalikan ko siya ulit emotionally, ang hirap balikan kasi marami akong points kay Fidel na attitude-wise, hindi ako nag-agree as a person, kung sino man si Fidel, alam mo yun. Hindi, pero, syempre, I have to give sympathy to the character at kailangan ko siyang bigyan ng hustisya, kailangan ko maipaintindi sa audience kung paano siya as a person at para magkaroon din ng awareness yung audience na, this is him. And also, with yung kanyang, di ba, defect, ano yun, it was like riding a bike. <laughs> Kasi si Fidel, he has a pattern, di ba, yung 3 words. So, nagkaroon na kami ng mahabang-mahabang usapan about it, kung paano na siya ngayon, bilang after a few years, simula nung una. And ngayon na nag-mature na siya, nagbago ba? Kamusta na siya? Yun muna.
Ako, I think the beauty of this film is present time siya. Present age din namin ni JC. So, I think it was easier for us to fall into character this time. Kasi nung dati, college students kami, nung Isang Daang Tula. Campus life, ang dami namin mga kaklase, ang dami namin kasama sa film. So, dami rin nangyayari. Kahit sa personal lives namin, naalala ko, nagte-teleserye kaming dalawa na hiwalay. So, dumadating kami sa Stella noon, pagod na pagod. So, nag-usap nga kami bago mag-shoot nito na napanood mo ba yung Isang Daang Tula Para Kay Stella recently? So, I rewatched it before we came here. We went to set para fresh lang si Stella sa utak ko para alam ko kung paano siya nagsasalita dati, paano siya naglalakad. And na-realize ko, I don't remember filming half of Isang Daang Tula Para Kay Stella kasi nga lagi kaming puyat. Pero ang sarap niyang panoorin. So I think when they gave us this, when they gave us Isang Daang Awit Para Kay Stella, I was excited kasi ngayon kaya ko mag-focus sa kanya. I made sure na dito lang ako nakatutok nung nag-shoot kami. And it's different now. Yun nga, wala kami sa campus setting. So halos kaming tatlo lang lagi yung magkaka-eksena. So I think we really got to play with our characters this time around. Plus, ang helpful na meron na kaming songs from the first movie na very nostalgic. Parang pag tumutugtog yung balisong, yung 241, pumapasok na kagad ako kay Stella. Minsan kahit eksenang hindi nakakaiyak, naiiyak ako dahil naririnig ko yung song. So, laking factor ng nostalgia, I think, for me at least, to get into character. Yun po.